Hello mga kachunana!
Mga Sharon.
<laughs> Welcome to my new vlog.
<laughs> Sharon.
For today's video, pauwian na naman kami at time check.
Ito naman ang mga Vilmanians <laughs> at Sharonians.
Hi kuya!
Ay.
eighteen thirty na kami, pupunta kami sa patay, sa
Sa co-workers namin dati.
uh, namatay siya. Pero bata pa siya, twenty-two years old pa lang.
Kwento. Nagsama mo. Pakita mo naman yung mga kasama natin.
Asa to mga kasama ko, ayan o, oh, ayan o.
Ito ang pinakamaganda.
Yan. <laughs> Yan ang kasama namin. <laughs> Siyempre, kasi mamaya doon di tayo makapag-vlog kasi maka nakakahiya.
Ay, nag-vlog na. Isama mo yung mga yan.
<laughs>
Depende sa kapal. <laughs> Depende sa kapal ng mukha.
Ang problema ko nga, ang aga ko na pa-medical. Ngayon,
Ayan. At dito pa kami sa episode, ayan. Oh.
EPSA, paano pa lang. Ano oras kaya kami makakarating?
Palabas. <laughs> Pas ba ganito ang lakad namin? Bukas pa kami makakarating ng Imus <laughs> kasi ba ganito. <laughs> Sa layo ba?
Ba, ano tayo? Bababa tayong Binakayan. Jabilin.
Gahak daw, gahak.
Gahak.
Sa seven eleven.
Ah, doon na diretso na tayo.
Oh.
No.
Sakay na lang daw ni Pwede naman daw po parang kung lalakad ko doon.
Tapos, magiging tatlo sakay natin. Ito.
Eh, sakay tayo.
Tapos ano pa?
Ay, dalawa, dalawa.
Yun.
Yun lang po ang alam ko, hindi pa yung commuting.
Hindi lang alam ko.
Oo.
Pero hindi namin alam yun.
Hindi namin alam yan, oh. Si Marlene nauna kahit mahin, mahinhin maglakad, naunahan pa kami.
Pero siya yung hintay namin, parang bala kami iwan.
<laughs> Oo. <laughs> Parang siya pa nauna sa amin.
<laughs> Parang siya pa yung ano, balak tayo iwan.
Yan.
Pagkatapos natin hintayin,
Yan, oh.
magpo napakainit.
Saka ang init. Hello.
Dalawang ko. Pero pwede na lang. Next part ng twenty-nine. Pwede lang nga, dapat naman next lang.
Di, pwede pala yun.
Yun, naglalakad na kami, oh. Yan, dito kami sa gate three.
Ay, saka tayo.
Pa-traffic kamo yan, oh.
Monday, wala tayong Ah, Tuesday ako nagpa...
Yan. Traffic kamo sa gate three kami.
Ay, Miyerkules pala ako nag-P T C. Late tayo. Kasi yung P T C ng sasakyan, Monday, Tuesday.
Yan, oh.
Sa amin naman, Miyerkules.
Yan, mga kasama ko.
Ay, baka yung, ano, yung pag may lesson kasi, pero Monday pa. Sa amin naman, parang assessment pa lang.
Saan tayo dadaan? Saan tayo sasakay?
Ano, nag-ano parang ano, nag-P T C na raw nung
Yo, tatawid kami ng gahak.
Tapos sino nakasama mo?
Yun o.
Oh, wala hindi nga yung naka-enrollment
Na kami, ano, dyan. Dito kami.
Three months lang daw yung enrollment eh.
Yan o. Yan, napaka-traffic. Ito, tatawid kami. <laughs> Ah, nila kuya. Yeah. Early. <laughs> Yan. Ito yung inaantay namin. Kaya umabot kami. Ano. Hello, Abby. Yan, first time namin nakapunta sa mga ano, Green Gate. Ito pala. Malagasang two. Green. Green Gate Height. No, height. Height ba yan? Height.
Green Home. Ay, Green, Green, Green Gate.
Oh, home. <laughs> May H pa eh.
Home siguro.
<laughs> Ano ba yan? Mamaya pag uwi natin, kain tayo ng turo-turo.
Okay, dito pala tayo magsisimula.
Dito pa pala kami bisimad. <laughs> Diyan, oh. Diyos ko.
Ay, nasa na tayo.
Nasa...
Ang mga asawa namin.
Dali.
Dami ako sa Ay, iba pa
Ha? Tatlo. Yes.
Iba to sa nanay, pag graduate, pinapaasawa na agad. Asawa na kayo.
Natural. Natural. Kaysa naman papatagalin pa. Ganon din naman ang pupuntahan.
Makikita mo ito, pinapaampun mo yan sa akin.
Di ba, Nikisha? Chona, huwag kang mag-ano. Ah, kami lang. Joby, tala, tanggalin mo nga, Joby, yung face mask mo. Kami naman tong kausap, no?
Hindi ka nakita. Huwag tayo makakatulog bukas sa kantin. Kasi wala kang face mask, hindi mo nakakilala. Sabihin mo si
Kaalis lang nila ano eh. Marte, tsaka si ano. Kamarte, tsaka si
Ate, ilang sakay tayo?
Judy kahapon.
<laughs> Sabi ko, ay, pag ano natin, maglababa, babalik pala tayo. <laughs> Maglalakad na lang. Sabi ba naman eh,
May isa pa yung may buhok.
Ano
sasakay pa doon. Ano sasakay pa?
Oh, parang kamukha ni
<laughs>
Tejero po.
Tatay Jason.
Yung S M Bacoor po. Nga, ko.
Baka ilang sakay kami?
Sabi, punta daw kami ng
Nakatansa.
Oo, kalbo.
patay sa Imus din.
Da, naka-duty kahapon.
Sabi ko na sa Imus ang pala. Mapuntahan na pa. <laughs> Sa puntahan na.
Gabi.
Sabi niya bukas daw.
Kilala ko si
Bukas.
Boyet.
Patay na nga ito.
Duty.
Text pa yung ano ko.
Mais.
Ang sabi kay nanay ko, patay na si L B, anak ni Ate Rose.
Parang lalayo tayo.
Parang mas malayo.
Simba ko. Lalayo pa tayo.
Parang mas... Puntahan mo na kaya?
Pero malayo nga lang.
Mas lalayo tayo dito na. Dito na lang, balik na lang. Ay, balik na lang tayo sa pinagdaanan natin. Dinaan. Oo.
Wala lang yung traffic.
Diyan, walang traffic.
Wala na yung anak.
Oo, tinatanggal talaga. Ganun ganyan talaga yan. Pagtagal ng
Hindi, sasakyan ko dyan lahat. Ay, paglibing lahat.
Hindi, eh, inaano kasi nila, after na ng pagbalik daw, kasi di ba nga
Ito lang.
Teka, magbaba na ready na yung ready na yung swimsuit ko.
Oy, di ko nagawa to to.
Miss? Mga senior high school, mga senior, senior high, mga mga
Tess. Tess, tumingin ka nga, Tess.
Nanay mo ba to?
Ay.
Oo. Kahit sa akin, nanay mo eh.
Hindi, may basta balot ako nakahawa.
Ah, may balot ka ba? Eh, kinain ko eh.
Eto, nagmamarites na po sila. <laughs>
Sa isang bus, magkakasama P C D. Oo.
Niwalay kita. Mga vertical, sinama ko sa Ingeston.
Ah. <laughs>
Ako naman eh, kahit saan, pwede.
Sa amin nga sa Chona siya nagde-decide. Lahat ng hindi manginginom, pinalipat sa ibang bus. Ay, ay, dalawa pa lang lasing.
Leo, maraming alak na.
Oo, may dala na yung alak.
Eto nga, si Sir Leo, tinatanong na ako kung anong alak.
Oo.
<laughs>
Kasi pupunta pa lang, malalasing na sila.
Abi, pipiliin ko raw, piliin ko raw yung bus na may ano, video okay.
Eh, may ano naman sila ng alak.
<laughs>
Di may number na yun.
Number yun.
Sobra ka na.
Eh, <laughs>
Pupunta ko sa kubo nyo, may alak.
Kaya pinag-decide ni Ivan.
ha?
Si Kuya Ron.
Pero,
Tapos andun siya sa likod. Ilipat mo yan kasi hindi yan nainom.
Ay, si Ron nga pala yung ano, ano. Recreation.
Kulang na lang isali kami.
Si, ano, dito ang recreation. Ah, tanong nga yung ano.
tapos sabi ko kay,
Tsaka hindi yung kasama.
Ay, hindi kasama?
hindi sama? Bakit?
Ay, di, pagdating doon na lang sa ano, makikiinom na,
Ha?
Baka naka-car.
makikiinom na lang ako sa inyo pagdating sa outing.
May naka-private car eh. Seven yung tao.
Ang dami.
Oo, seven yung maka-private car.
Si Ichi, saan hindi na si Ichi? Si Ichi, ano na
Ay, hindi siya kasama sa Q A na listahan. Wala pa siya.
Eh di, yun.
Sa Ichi.
Oh, sa atin sa safe.
Ay, sa amin si Ichi.
Saka si Janice, di ba sa atin pa? Sila at Janice.
Oo.
Here in... Ay, ikaw na, anong oras na?
Tara na. Ano yan? Uy, bagay sa'yo. Parang baby mo.
Sabi kanina pa tayo nasa Imus ah.
Mm. Ay.
Thank you ah. Thank you po, ma'am.
Ito na yun. Salamat. Pasensya na po.
Condolence.
<laughs> Condolence. Sige, bye-bye. Ayan. Bye.
Ay, bye-bye.
Ah. Nakakatuwa ko yan. Suklay na si... Dilim naman.
Naman ni Ate Chona.
Oh, dito. Ayan. Grabe ang adventure. Kanina wala tayong picture-picture. Tatawid na naman daw kami. Yan, oh. Ang dami na namin pinagdaanan.
Dahil dapat ipagsama-sama mo lahat yan.
<laughs>
Kung gaano ako kalayo ang
Gaano kalayo ang pinuntahan namin, Malagasang. Sabi, akala namin sa dalawang sakay lang. Yung pala, apat na sakay. <laughs> Di ba?
Ah, wala, wala na haggard na o mo. Wala na lipstick.
Oh, wala. Oh, hulas na ang mukha mo. <laughs> Ayan, mga hulas na mga mukha, oh.
Okay, kaya i-video mo na lang kami lang kung kunwari natulog kami.
<laughs>
Kaya harap ko doon, oh. Mga ulas lang mukha.
Kaya nga, sa mga mukha, oh. Ayan, oh.
Nakakapagod yung
Oo.
Wala na. Wala na lipstick.
biyahe!
Ito may lipstick pa din, oh.
Ah, oo. Ayan, si Marites, meron pa talaga.
Fresh pa din. Fresh pa din.
<laughs>
B! Halika rito, B!
<laughs> Dito kami sa Gahak. Oh, yan, oh. Ang ganda pa ang Gahak, nasusunod yung ano, no? Yung light. Bakit sa Tejero hindi nasusunod?
Lagi ba nang may enforcer doon?
Yung mga tulay, hindi na nasunod yun. Nag-iba na. <laughs> Nag-iba yung tulay.
Yan, oh, ang ganda ng liwanag.
Yung hagdanan, ano yun? Overpass.
<laughs>
Wala, patay na kayo. Bukas patay ka rin.
Ay, mag-adjust tayo. May sasakyan na naman tayo. Dali.
Pero,
Oo. <laughs> Oo.
wala si Keisha.
Wala si...
Kaya wala na.
Si Sally, mag-uwi, maliligo.
Wala na. Tapos na.
Tapos, suot ulit uniform.
<laughs> Magmumumog na lang daw siya.
Sabihin, nakipag ano na yan, nakipaglibing na yan.
<laughs>
Para pagising eh. Wala na. Wala na kayo itutulong. Wala na.
Ay, sana
Wala na kamo talaga.
doon na lang kayo matulog sa Eriso bukas.
Pag nakita niyo si, ano eh, nakaupo, huwag niyo paupo eh.
<laughs> Paalisin niyo sa upuan.
Tulog yan.
<laughs>
Tulog yan malamang. Alam mo kung doon tayo, nakasakay na tayo.
Kaya nga.
Balik, balik!
Tawid nila yan, tawid.
Balik, si Jonah!
Yun o! Oh, doon nga nagsakayan.
Kasi doon na lang sakayan. Oo. Yes, madilim.
Punta ko.